Magandang gabi po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Mabalik para sa inyong update ngayong gabi, mga kaibigan. Pasensya na, medyo ginabi na tayo. Pero yes, hindi ko po pwedeng ipagpaliban at hindi ko pwedeng ipagpabukas itong ating nakita. Maymay Entrata posted sa kanyang Instagram itong video na kung saan kuha ng ating atensyon. Bakit pa, mga kaibigan? Dahilan po, si Maymay Entrata ay naka-appreciate ng isang post ng isang followers ba ni Maymay Entrata or talagang na LSS lang siya sa Tsada Mahigugma. Kasi nga po, may pinagdaanan po ang batang ito. Kaka-break up lang niya sa kanyang mahal. At ayun, nang marinig niya ang kantang Tsada Mahigugma, na-realize niya na meron pang hope na magkakaroon siya at makahanap siya ng bagong pagmamahal after marinig niya ang Tsada Mahigugma. Kung kaya gumawa siya ng kanyang upload sa TikTok ng Tsada Mahigugma. Nang makita ito ni Maymay at nang mabasa niya ang caption ng batang ito sa kanyang TikTok post, ay talagang na-feature ito ni Maymay sa kanyang Instagram. Gusto niyo bang makita kung ano yon? Narito po yon, mga kaibigan.
I just literally woke up <laughs> and I got this comment from Maymay Entrata. <laughs> I don't know what to say, but thank you so much for noticing me. And I really, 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 really love this song. And it has been playing since the day it got released. <laughs> It brought so much hope that I need to just wait for the right person to feel that it really is Tsada Mahigugma. That it's not going to be the end of my world if someone broke up with me. <laughs> Thank you, thank you, thank you.
So, yun na nga po ang post ng isang account na naipost ni Maymay sa kanyang Instagram kamakailan lang. Kanina lang po yan, mga kaibigan. And so, yes, doon, ikinasaya din ito ni Miss Maymay Dreamers or Team Maymay Entrata dahilan sa sinagot ni Maymay ang kahilingan ng mga followers niya na talagang mag-post sa kanyang Instagram at nang masaya sila at na-appreciate ni Maymay Entrata ang effort ng mga casual viewers at talagang nag-post si Maymay after some time sa kanyang Instagram using this post ng isang TikToker. Yes, mga kaibigan, aside from that, hindi lang po yan ang ating gustong ihatid sa inyo, kundi itong post ng isang account sa Instagram. Ayoko lang pangalanan, pero yes, this is because ipinost po nila dito yung maging makakasama ni Maymay sa paparating na po na One Music Festival sa Sydney, Australia and New Zealand. Sa maalala nyo, kung maalala nyo, ang event na ito ay isasagawa ngayong ika-10 ng Setyembre taong 2023. At ayan, makakasama ni Maymay dito si KZ Tandingan and Ben and Ben for Filipino performers at may mga makakasama pa silang iba. Sino-sino nga ba ang makakasama nila dito sa One Music London? No, One Music Sydney, Australia. Narito po.
Gretchen, ano ang aabangan ng mga kapamilya natin abroad?
Ate B, bibida ang Pinoy talent sa nalalapit na 1MX Festival sa Sydney, Australia, kasama sina Maymay Entrata, KZ Tandingan at ang bandang Ben and Ben.
Speaking of taking the lead, bibida sa nalalapit na 1MX Festival sa Sydney, Australia, ang Pinoy talents na sina Maymay, KZ Tandingan at bandang Ben and Ben. 8 full concerts in one day ang 1MX Festival sa October 8 na magtatampok din ng Australian at Kiwi artists gaya ni William Singe.
And I'm sure once you meet Maymay or Ben and Ben or KZ in the festival, a possible collaboration might just happen soon.
Oh, absolutely. I'm always down to collab as well. I'm just super grateful to be on the lineup, you know, like I know it's going to be a great event.
Binuksan ng organizers ang Book Now, Pay Later option para sa mga kababayan natin sa Sydney.
MJ Felipe, ABS-CBN News.
So, ayun na nga po, yun po, sila po ang makakasama ni Maymay sa One Music Sydney, Australia. Ayan. At ipinost ito ng The Filipino Channel at ng Mix Global sa kanilang mga social media accounts saying na available pa rin po ang mga tickets para sa kalahating araw na performances yan. Walang tigil na kantahan at sayawan sa Sydney, Australia. O, diba? So kung hindi pa po kayo nakabili ng ticket, nako, bili na po kayo at baka kayo ay maubusan. At malapit na malapit na po ang September 10 para sa Sydney, Australia Music Festival. Alexander Lexter Jules, bago pa man mangyari yon, huwag natin kalimutan na meron pong event si Maymay sa Cagayan de Oro sa August 26, 2023. Alexander Lexter Jules, magandang gabi po.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the